Sa buwan ng Oktubre, isang podcast ang muling umangat at pinag-usapan ng maraming Pilipino, ang Your Honor. Naka-top three ito sa Spotify Philippines, patunay na patok sa mga tagapakinig ang ganitong uri ng content na pinaghalo ang drama, misteryo at katotohanan. Ang Your Honor ay hindi lamang isang karaniwang podcast. Tinalakay nito ang mga kwento ng hustisya, karapatan, at mga kaso na bumabalot sa mga ordinaryong mamamayan. Sa bawat episode, ramdam ng mga tagapakinig ang tensyon sa korte, ang emosyon ng mga testigo, at ang bigat ng bawat hatol. Isa itong podcast na hindi lang nagpapasaya, kundi nagpapaisip. Marami ang nagsabi na nakaka-relate sila sa mga istoryang ibinabahagi rito. May mga episode na tumatalakay sa mga isyu ng korupsyon, pamilya at moralidad, mga temang malapit sa puso ng bawat Pilipino. Dahil dito, mabilis itong umakyat sa charts ng Spotify, kasabay ng mga sikat na show sa entertainment at comedy. Sa social media, umani rin ito ng libu-libong reaksyon at komento. Marami ang nagbahagi ng kanilang paboritong linya o eksena at may mga nagsabing para silang nasa loob ng korte habang nakikinig. Ang tagumpay ng Your Honor ngayong Oktubre ay patunay na patuloy na hinahanap ng mga Pilipino ang mga kwentong may lalim, may puso at may aral. Sa bawat episode, pinapaalala nitong ang hustisya ay hindi lamang para sa iilan, ito ay laban ng lahat. A.